Hello mga kulot! Magandang araw po! Ngayong araw ay nagtungo tayo sa Sitio Kalibungan, Porac, Botolan. Ang Kalibungan ay isang komunidad na binubuo ng mga kapatid nating Aeta. Mayaman ito sa yamang gubat at ganda ng kalikasan. Ngunit makikita din ang salat na pamumuhay. Sa kabila ng yaman sa kapaligiran ay di sila nakaligtas sa hirap ng buhay. At sa patuloy nating pagbaybay tungo sa Kalibungan ay sinalubong po tayo ng masusugid na Barangay Patrol bilang ating guide. Kasama ang Tau Gamma Phi Porac Chapter paakyat ng komunidad. Matarik man ang daan ay di ito naging hadlang para tayo ay makapag-abot ng mga mumunting kasiyahan. Malayo pa lang ay tanaw mo na ang pagkasabik ng mga kapatid nating mga kulot, kaway at ngiti na tila ba kanina pa naghihintay. Ang inisyatibong ito ay pinamunuan ng Tau Gamma Phi Porac Chapter sa paghahandog ng munting regalo at tulong. Dala ng Team Kulot ang humigit kumulang dalawang daang pares ng tsinelas na ating inihanda para sa araw na ito. Makulay at matibay. Matapos lamang ang ilang minuto ay nagkumpulan na ang ating mga kulot. Habang naghahanda din ang Tau Gamma Phi Porac Chapter para sa pagsasaluhan mamaya. At bilang panimula, tayo muna ay nagpasalamat sa Poong Maykapal at sinundan naman ito ng mga palaro na ating inihanda. Kabilang na dyan ang Bring Me, na talaga namang game na game ang bawat chikiting. Trip to Jerusalem na sobrang nakakaaliw. At syempre, namigay po tayo ng munting halaga para sa ating mga bunsong kulot na nakiisa at nakisaya. At sinundan naman ito kaagad ng pagsasalo-salo. At isinunod na po natin agad ang pamimigay ng mga damit na dala ng Tau Gamma Phi Porac Chapter. Masaya at simpleng handog ay makikita ang kasabikan sa pagpili ng bawat sasaktong damit. At isa sa pinaka-highlight ng gawaing ito ang pamimigay po natin ng daang-daang makukulay at matitibay na bagong tsinelas. Maraming maraming salamat po sa ating sponsor, Kamaya Coast, Sir Erwin Galang, Ma'am Tin and Ma'am Robilin, at buong Team Abanser. Damang-dama po natin na sa bawat pagsukat ng kanilang mga bagong tsinelas, ang pag-asang balang araw ay masigit pa dito ang kanilang matatanggap. Wala po sa laki ng ating naiabot para makapagbigay ng saya at pag-asa sa ating mga kapatid na Aeta. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Kami. Yaw, dati. Yaw, ayan, yaw.
Siya nga yan, siyang siya, o, di ba? Pakayakapin mo na.
Picture mo yung kita man ah.
Video na yan to.
Hindi, hindi namin po alam.
Video na yan. O, yakap mo na din na, yakap na din.
Salamat po.
Ako, yakapin niyo na.
Maraming salamat po.
Ayan na. Yakapin, mahigpit.
Yumakap ka na, nanay. Minsanan lang yan.
Mga po naman. Ay, opo. Marami pa talaga. Marami pa, marami pa. Kayo din po. Ingat din po kayo parati. Ha?
Salamat.
Ang yakap po na inyong handog ay sumisimbolo ng inyong pagmamahal at paalala na ako po ay magpatuloy sa paglingap sa ating mga katutubo. Maraming salamat po at sa susunod pong muli.
Kung minsan tayo ay nadarapa, hindi hadlang ito upang maging mahina. Laban lamang tayo, punasan na ang luha, babangon sa hamon. Kaya wag na, wag nang mangangamba. Balang araw ang kirot at sakit mawawala na.
Dahil ang Diyos ay buhay, handang tumugon sa mga hinaing sa pag...